Wala sila, tiga-tahi ng mga upuan.
Hello guys! Welcome back to Love Yvonne. Ngayon, nandito kami sa ano, nag-camp kami, di ba? Maulan. Andito kami ngayon sa Aquino Campsite. Aquino Campsite, uh, Morong Bataan, sa barangay
Hmm. Minanga yata, Mabayo.
Barangay Minanga, ata.
O Mabayo.
Hindi namin alam or Mabayo. So, ngayon, September four, twenty twenty-four, sumugod kami ng bagyo. <laughs> Ito pala yung daan namin. Eh, yung gamit. Umuulan pa rin siya hanggang ngayon. Yung tubig, malabo. Ayan. Hindi lang gaanong kita. Mataas yung tubig. Tapos, nandun pala yung ano, yung pinagswimmingan namin dati, yung ay pinagcampingan, yung Blue Turtle Cove. Dun, dun, dun sa dulo. Kaya lang kasi ano, <clears throat> syempre para maiba naman, tinry naman namin dito na mag-camping. Mamaya, ipapakita ko sa inyo tong lugar. Ano lang kasi, maulan pa kasi. Kaya, hindi mo na pwede. Ang lakas ng ulan, nahirapan pa kami magtayo ng tent. Buti na lang nung na, na ay, yung tent, yung, yung, anong tawag dyan?
Awning.
Yung awning.
Awning.
Buti na lang, ano, nung natayo na namin siya kahit nung awning pa lang, biglang bumuhos yung ulan. So, yun. Di pa kami nakakapag-prepare. Anong oras na ba? O, ten twenty na pala. So, nung bumiyahe kami dito, sobrang lakas ng ulan. Pabugso-bugso. Tapos, ano, madilim, alas diyes pa lang. So, magkape muna tayo. Tapos, habang meron akong radyo. Solar na radyo. Nakikinig kami ng balita. Ayan, o.
Para mapanatiling nasa ligtas ng level ng tubig ang Magat Dam habang
<laughs> Para syempre, di ba may balita kami? So, mamaya na lang uli. <laughs> Ano kami dito? Three nights. Kasi ano yun, pa birthday, uh, ano, birthday ko sa six. So, napag-isipan namin ng mahal ko, kaming dalawa nga lang, couple lang. <laughs> Kaming dalawa lang dan dito. Hindi kasama si P Y, may pasok. So, dito kami magse-celebrate na dalawa.
Hindi na nila ay nasa pagkita sa mga magkilalaman itong uh, At karamihan na ito sa mga lugar na naapektuhan tuwing nagpapalabas ng tubig ang uh, mga dam ay yung mga maapektuhan ay mga bayan ng Ramon, San Mateo, Aurora, Cabatuan, Luna, Reina Mercedes, Burgos, Naguilian at maging yung bayan ng Gapo yan sa lalawigan pa rin.
Kita mo yung dagat. Yung kulay ng dagat, oh. Andun, oh. Yung ano, turtle cove. Ah, dun, dun pala. Dun, dun, dun. Foggy, umuulan pa rin. Pero syempre, walang makakapigil sa amin. Ito yung place. Mamaya ilibot ko kayo, umuulan pa eh. Grabe lakas ng ulan. Ito, mo ka. Alas dose pa lang. Tapos na kami mag-lunch. Grabe lakas pa rin ng ulan. Tingnan nyo, alas dose pa lang, ang dilim-dilim na. Akala nyo lang maliwanag. Oh. Diba? Walang tigil ang ulan. Yung buhok ko hindi na natuyo, basa pa rin. Kaya ano, kaya masarap magkape. Kape na lang tayo sa maulan. Masarap matulog pag ganito lang. Yung ano, yung ulan lang yung nadidinig mo. Lakas ng trip, no? Nag-ano kami, nag-camping, maulan. Malas ko naman sa birthday ko. <laughs> Lakas din ng hangin. Tignan nyo.
Habang si Vic natutulog, ako nagkakape kasi hindi ako inaantok. So ngayon, alam nyo ba saan kami naghuhugas? Kami hindi naman kami maselan, hindi kami, so hindi makapaghugas doon sa lababo. So naghuhugas <laughs> kami dito. Yung tulo ng ulan. O di ba mabilis? Tip. Kung hindi ka maselan, kapag ganitong maulan, pwede ka naman maghugas ng mga plato sa ulan. <laughs> Pero nakaka-relax kahit maulan siya, uh, kahit may bagyo, nakaka-relax pa rin. Alam mo yun, tatrabaho ka, tapos, syempre, i- i-treat mo naman yung sarili mo. Diba? Ito yung ano, gusto ko yung, yung sa birthday ko, ganito, uh, nakaka-relax. Medyo wala na siyang ulan. Medyo wala na siyang ulan. Nawala na ang ulan. Maliwanag na siya. Ang buhok ko, hindi pa rin natutuyo. Malamig dito, naka-jacket ako. Kita na yung ano, oh. Andun yung blue turtle ko, bo. Dun, oh, dun, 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 dun. Kita na siya kanina, Pagi. Tingnan mo yung bundok ko. Maliwanag na. Ambon na lang siya. Ito yung itsura niya, oh. Di pa tayo makakapaglibot kasi nga umuulan pa. So, baka bukas na kayo maglibot. Bukas, bukas ko na to ikutin. Bibidyohan ko to para may idea kayo kung ano yung itsura nito. Yan. Ang entrance dito is two hundred fifty per, per head. Tapos, per camping, ano daw, five hundred. Tapos, ano yun, libre na yung tent, may kuryente, tapos may yung C R, malaki yung C R, bukas ililibot ko din kayo dun, malaki. So, okay naman siya, pero ano lang, na, syempre, uh, budgetarian lang kami, nakatipid ako, syempre, uh, wala nang bayad yung car. Tapos, solo namin ngayon, kasi nga, wala nang, wala pang guest, dahil may bagyo. Tingin tayong bayabas. May bayabas dito. Tapos, ano yun, may kalamansi daw, diba? Hindi pa kasi nga kami makapag-ikot kasi nga, umuulan pa nga. Malakas yung ulan. Ngayon lang tumila-tila. Tapos ngayon dumidilim na naman, oh. Malawak siya, mapuno. Kaya lang, ano, maulan ngayon dun sa pwesto namin, dun, dun, yun sa paa. Umaagos yung tubig, medyo maputik, pero carry naman. Si Vic nangunguha ng, naghanap ng, ng, ng bayabas. Saan, Malco?
Ano?
Abot mo? Ayun, may bayabas, oh. Kaya lang hilaw. Oh.
Alright.
Nakuha siya hinog.
Doon meron doon mataas.
Saan banda?
Nandun.
Ito, hindi ba to?
Doon ba yan?
Ayun, oh.
Hmm. Pwede na.
Pwede na? Pwede na pagtiyagaan? <laughs>
Sarap.
Ito, hindi.
Hindi pa.
Ang lakas ng alon, no?
O, hawak niya, mga makuryente.
Asa ba yung saksakan yan? Ito yung saksakan ng kuryente. Ayun, oh. Naku, delikado. Hindi na kami mag-charge kasi delikado. Basa, oh. Buti na lang meron kaming battery. Ah, power bank na malaki. Eh, yung ilalim din pala nito, tubig. Ito mga bato. Ito yung tutulugan namin.
Ayun, oh, nahulog lang, oh.
So, hindi kami mag... Ha? Hindi kami magti-tent kasi mababasa lang.
Nahuhulog lang. Kaya ba?
Dito kayo matutulog. Uy, anong ginagawa mo?
Pero hinog na sa taas.
Kaya naman nata yan eh.
Taas masyado.
Ay, ito, ito, ito.
Oo.
Eh, ano mo lang to, papahigain.
Wag, wag, wag. Matutulo ang tubig.
Ay, yung laki! <laughs> Ito, may kalamansi, oh. Charan. Laki ng puno. Uy, may mga kalamansi. Ang daming bunga, oh. You know. Sakto.
Ito na ka bang upload yun?
Di na, ah, ah. May may kalamansi, ang daming bunga. Ayun, oh. Hindi natin kailangan ng kalamansi. <laughs> Ah. Tignan mo.
Oo nga, no, daming bunga.
Hindi namin kailangan ng kalamansi kasi may kalamansi na, oh.
Dito masarap magpwesto.
Yes, pag naubos ang kalamansi.
Oh.
Ano na?
Kaya nagatyata ng lamok yung ulo ko.
Paano mapupwesto? Tignan mo, basa. Tsaka yung hangin kanina.
Tingnan mo, tingnan mo yung lamok kung gaano karami.
Grabe lamok ko, tignan mo.
Pag kumapit.
Hmm? Ayun oh.
Oo.
Dami, ayun oh, ayun oh, dami oh. Maulan kasi, bakit ikaw kinakapitan ako wala? Oh, di ba? Oh, ano pa oh.
Eh, ito tayo, ang daming lamok.
Tara, tara na. Balik na tayo sa ating car.
Alam mo sa ulo ko.
Balik na tayo kay Mang Kanor.
Po yung creek. Yeah, tama. O, diba? Tama tayo, ha?
Grabe, alas dos pa lang, ang dilim na. No? Parang mag-aalas sais na. Hmm? Kaya nagluto na kami ng hapunan para, ah, uh, anong tawag dito? Pa- para dire-diretso na mami, ang lakas na, ang lakas ng ulan nito.
Ho, mula po sa mga probinsya. Kada probinsya.
Diba?
Walong buwang buntis.
Super kalan. Grabe, four thirty pa lang, ano na. Para, ano na, parang mag-aalas siyete na, no? Lamig.
Lamig.
Sobrang dilim. Maghapon talagang umulan. Kaya papakita ko sa inyo, sobrang ano talaga, yung di- ang dilim talaga. Kita nyo, sobrang dilim, di ba? Ayan, oh. Lalo rin kanina, yung mga ano, two thirty pa lang, no? Ganito, ganito rin yung itsura, two thirty pa lang. Kaya sarap patulog nito, ma- ano lang kami. Wala kaming ginawa, maupo, kain, kape, yun lang. Tapos ngayon, yes, chat chat.
At mag-red horse.
Para maaga makatulog. Sana bukas hindi na maulan.
Malamig.
Lamig pero hindi ka naka-jacket.
Kaya nga nakaganto ko eh. Ito, malamig eh. Cheers! Kape! Kape, kape!
Kape!
The next day.
Good morning! Pangalawang araw namin. Ah, magdamag umulan, maghapon magdamag na umulan. Tapos malamig, sobrang lamig talaga. So ngayon, seven thirty, natamad pa kami bumangon, kaya lang gutom na. Nagluluto. Hanggang ngayon umuulan pa rin naman, ambon. Kanina, lakas ng ulan, tapos ngayon ambon. So, yung kuryente dito, di ba sabi ko sa inyo may kuryente? Hindi namin nagamit kasi yung basa nga doon. So, ang ginawa namin, <clears throat> buti na lang, merong D I Y kaming, anong tawag dyan?
Power station.
Power station.
Signal na yung globe.
Gumagana yung, yung kuryente, hindi namin magamit kasi dahil sa lakas ng ulan, delikado. So ngayon, makalat ang mesa kasi nagluluto. Maya-maya kakain na kami. Ganito lang kami. <laughs> Katuga. Ay, hindi katuga. <laughs> Kain tulog lang. Hindi mo makakagala. Uh.
Mga produktong bag, yan ang mga ginagawa. So kayo po ako mismo nagtatahi? Oo, ako. Ako, gumawa, ako gumagawa. Ako din ang gumagawa ng
Magkano po yan? Ice candy. <laughs> Punta kami ng doon. Bibili kami ng yellow. Tsaka yung ibang kailangan. Laki ng lupa nila, oh.
Lawak pala yung campsite niya.
Uh. Gandun pa yung campsite nila. Tama yung campsite, ay yung ano lupa nila. Ang laki, oh.
Parang ano, fishing area.
Ha?
Parang may fishing area doon sa dito.
Maglalakad tayo dun sa mga kabahayan. five hundred meters, no?
Hmm. Kalahating kilometro.
So, wala nang ulan. Medyo maliwanag na. Yan, oh. Ingay naman nun. Ito yung lugar. Magano ka rin mag, ano, maglakad-lakad. Exercise, five hundred meters lang naman.
Tsinelas ko.
Ha?
Masakit yung tsinelas ko. Parang magkakasugat.
Dito na kami. Ito yung school. Mabayo pala to. Barangay Mabayo. Kain tayo. Grabe lakas ng ulan, tingnan nyo. Ang dilim mo, tingnan mo, dilim mo, di ba? Ano lang, nag-ihaw, nag-ihaw ako, buti pinag-ihaw pa ako. After ko mag-ihaw ng talong at saka ng baboy, na ano, biglang lakas ng ulan buhos. Yung kanina, ambon pa lang. Ngayon, bumuhos na. Ulam namin, adobong baboy. Inihaw na baboy, saka hipon, saka ito, saka inihaw na talong. Kain tayo ng lakas ng ulan.
Kanina nagpunta kami sa ano, nagpunta kami sa, saan yun? Ang palengke dyan, yung mga bahayan dyan sa Barangay Mabayo. Barangay Bambayo rin naman ito. Ah, wala pang ulan. Ngayon lang tayo makakapaglibot. Ililibot ko kayo. Ito yung ano namin. Yung pwesto namin. Ito, ang itsura nito. Eh, sobrang laki oh. Ito, may mga mesa sila. Yan. Bato. Libre na yung mga mesa. Ang ano pala dito, ano, meron daw room dito, dalawang room. Papalagyan ng aircon daw next week. Ang ano daw nun, ang overnight is five thousand daw. Uh, good for six person. Wala ng entrance. Yun na yun. Tapos sobrang lawak nito. Alam mo ba, nagtanong ako, chismosa ako eh. eighty-nine, eighty-nine na hektarya, yun na lang. Ta hanggang dun yan, hanggang dun, hanggang dun yung pinuntahan namin kaninang palengke. Yun yun. Yung palengke pinuntahan, yung sa Mab- Mabayo Elementary School. Tapos meron pa yan yun, yung tapat din nila sa kanila rin. Tapos yung may bahay do dito na nag-iisa. Yun yung sa may-ari. Rest house ng may-ari. So ayan. Yan yung pwesto niya. Tapos may C, ito yung C R, yung lababo. Tapos may C R din daw doon. Nandoon yung room. So, yan. Kita nyo, sobrang lawak. Tapos yung sa dulo noon, merong ano doon, fish pan. Bangusan daw yun, yung nandun sa dulo na napakalawak. Yung malapit na sa school. So, ito yung C R. Yan. Dalawa yan. Malaki. Tapos, ito din. Ayan o. Kita nyo. <clears throat> Laki, di ba? Yan yung C R. Dalawa. Tapos, yan pa, yung lugar nila. Yun. Tapos, andun nakatira ate yung caretaker. Yung nag, ay, babantay dito. Ito yung lababo. Tatlo, malakas yung tubig nito. Deep well lang yung tubig dito, ha. Oo. Malakas. Yan. Tapos, ay, kikay. Tulas ako. Tapos, yan o, yun yung kwarto. Dalawang kwarto. Ito pa, ito ata, ano to? Bagong gawa lang to, hindi ko alam kung ano. Yun o, daming bayabas doon. Puro bayabas. May malunggay. So, kung gusto maghuli ng malunggay, ayun. Tapos dun daw, inaayos nila daw gagawin coffee shop ata. Ayun ko kung nasan yung kwarto. Parang hindi ko alam kung yun eh. Gagawin coffee shop. Asan dyan yung kwarto? Hindi ko sure. Basta may kwarto sila dito. Tapos hanggang dun yung bakod, yung bahay nila. So, ayan.
Okay na. Nalibot ko na kayo sa wakas. Kasi ngayon, uh, ano siya, wala, walang ulan. So yun, mapuno. Sobra, di ba? Uh.